Wala, ikaw.
Takot ka lang kay mama yun ang sabihin.
Hindi nga ako takot dyan eh. Pagluto ka dyan ha.
Hindi ko pala takot ah. Sige.
Si mama mo, kahit na kailan, hindi ako kayang utusan yan.
Pwede na!
Ha! Dahil nagkukusa ako. <laughs>
Huwag sobrang pagkukusa mo yung mga anak mo, wala na, hindi na nasunod.
Sipag nga ako. Utusan mo yan, hindi naman susunod yan. Tapos, ayun, wala, ikaw.
Hindi, takot ka lang kay mama yun ang sabihin.
Hindi nga ako takot dyan eh. Pagluto ka dyan ha.
Ang angas mo ah.
Oh, di ba? Nagluluto na ako. Ha!
Tapakin ko yung mukha mo.
Alam mo din sa bahay, ako ang tigre. Tigre ako.
Hindi totoo yan.
Trainer. Siya trainer. Wala. No, no, no.
Talaan mo na, Diyos ko man ito.
Ang talin.